Hmm. Sudah ya bumangu. Sini bangun dah. Uh. Hmm. <laughs> bangun dah na, tadi. Bangun. Uh. <laughs> eh, dah. bangun dah. Na. Uh. Isu nama mama ni Am baby na, nama nama kulit. Si nama kulit si kulit Come and rescue me.

Sit on strong. sino strong oh. Na baby. No. Oh. oh. Dummy baby, no. Dummy babies. Hello. Oh, Dummy babies kanina, no. Oh. Hmm. Hmm. Gusto mo, ha? Nariligo na tayo. Ligo na tayo. Hmm. Ligo na tayo.

Up na, up, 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 up. Up na, sige na. Up ka na ni mama. Up na, dali. One, two. Eh, ala, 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 ala. Wait lang, maliligo na tayo. Ayun sila ni mama yung ano, liguan mo, mm -hmm.